Attorney, kapitbahay ko laging nakiki-WiFi nang walang paalam. Pwede ba siyang kasuhan?
Pwede. Una, kung gumagamit siya ng paraan para makapasok sa WiFi mo ng walang pahintulot, gaya ng pag-hack ng password, malinaw na pasok ito sa Anti-Cybercrime Law o R A one oh one seven five. Ibig sabihin, cybercrime na ang ginagawa niya at pwede mo siyang ireklamo. Pangalawa, kahit sabihin mong hindi siya nag-hack pero alam ang password at ginagamit ng walang paalam, pwede pa rin pumasok sa konsepto ng theft of service. Tandaan, hindi libre ang WiFi. Binabayaran mo yan buwan-buwan, kaya bawat megabyte na nilalamon niya, gastos mo. Pangatlo, depende rin sa sitwasyon. Minsan inaakala ng kapitbahay na okay lang kasi magkakapitbahay naman tayo. Pero sa batas, maliwanag, kung walang pahintulot, hindi pwede. Parang tubig o kuryente, kung kumukonekta siya ng hindi nagbabayad at wala kang pahintulot, pwede mo siyang panagutin. Kaya kung ayaw mo agad umabot sa demanda, practical step, palitan agad ang password, huwag gawing default at gumamit ng mas secure na settings. Pero kung tuloy-tuloy ang pang-aabuso, pwede ka talaga lumapit sa barangay o magsampa ng reklamo. Ang simple lang, WiFi mo yan, pera mo yan. Kung walang permiso, hindi pwede. Kaya't bago umaksyon, lagi muna pag-isipan. Ito si Attorney Tony Roman, handang magbigay ng FreeLegalAdvice na walang lokohan.